Malalaman nyo very soon. Meron kaming bagong ano, testigo na lalabas.
Sir, how important ito pong bagong
Napakahalaga. It bolsters their credibility. Hindi lang yun, tsaka hindi lang to testimonial evidence, may real evidence na involved dito.
pagkawala?
Meron ditong totoong ebidensya na meron itong sariling ano, ebidensya pa na kalakip kasama rito.
Dahil sa walang pakundangang kaga- kagagawan ng mga sindikato sa likod ng madilim na mundo ng mga sabungan. Hahabulin at pananagutin natin ang mga utak at mga sangkot, sibilyan man o opisyal.
May isang tao ngayon na handang ilantad ang buong katotohanan. Hindi lang basta saksi, kundi may hawak daw na mga ebidensyang pwedeng magpatunay na totoo ang lahat ng sinabi ni Alias Totoy tungkol sa pagkawala ng mga sabunghero. Ang tanong, ito na nga ba ang taong tatapos sa pangalan ni Atong Ang? At kung totoo ang lahat ng dala niya, kaya ba ng mga nasa likod ng krimen na itago pa ang katotohanan? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Ayon sa mga balita, may isang dating konektado sa grupo ni Patidongan na ngayon ay handa nang magsalita. Pero hindi siya basta lalabas para lang mag-ingay. Matagal na raw niyang kinikimkim ang mga nalalaman niya. Araw-araw, iniisip niya kung kailan ang tamang panahon para magsalita. Ngayon, napagpasyahan na niyang ilantad ang lahat. Hindi raw siya nagsalita noon dahil alam niyang delikado. Pero ngayong nakita niya ang tapang ni Alias Totoy, nabigyan siya ng lakas ng loob. Sabi niya, hindi na siya pwedeng manahimik habang patuloy ang pananahimik sa mga inosenteng buhay. Ang hawak niya raw na ebidensya ay hindi basta text o salita lang. May mga dokumento, recording, at sensitibong video raw siyang hawak na magpapakita ng totoong galaw ng mga taong nasa likod ng pagkawala ng mga sabunghero. At ang mas nakakagulat, sa lahat ng pangalan na lumabas, isa ang paulit-ulit na binabanggit, si Atong Ang. Ayon sa saksi, hindi lang basta alam ni Atong Ang ang nangyayari, siya mismo raw ang nagbibigay ng utos kung sino ang kailangang tanggalin sa eksena. Kasama rin daw dito si Charlie, ang kilalang tauhan ni Atong. Sa loob daw ng operasyon, si Charlie ang nagbabantay sa mga target. Kapag may lumabag sa patakaran, agad itong ipinapaalam sa itaas. Minsan pa nga raw personal na pinapanood ni Charlie kung paano isinasagawa ang mga plano. Pero hindi dito natatapos ang kwento. Ayon pa sa testigo, napansin daw niyang may kakaibang galaw ang grupo. Parang hindi lang basta operasyon kundi may pattern. Bawat pagkawala ng tao may kaakibat na kilos. Habang tumatagal, mas nagiging tiwala ang grupo sa ginagawa nila. Wala na raw silang takot at wala na rin silang pakialam kung may makaalam pa.
Ito raw ang dahilan kung bakit hindi na siya pwedeng tumahimik. Hindi na lang ito tungkol sa online sabong. Hindi lang ito tungkol sa pera. Ang nakikita niya ngayon ay isang sistemang ginagamit para alisin ang mga taong sa tingin nila ay sagabal. Kung ilalabas ng testigo ang mga hawak niya, posibleng magbago ang takbo ng investigasyon. Posibleng malaman na rin ng mga pamilya kung ano ang tunay na nangyari sa kanilang mga mahal sa buhay. At kung totoo nga ang lahat ng ito, baka ito na ang simula ng pagtatapos ni Atong Ang. Kung iisipin, hindi basta-basta ang dahilan kung bakit ngayon lang lumabas ang testigong ito. Hindi niya ginawa ito para sumikat at lalong hindi rin para kumita. Ang katotohanan, matagal na raw niyang tinago ang mga ebidensyang hawak niya. Para saan? Para sa proteksyon. Isang uri ng panangga kung sakaling siya mismo ang balikan. Ibinahagi ng source na ang mga video at dokumento ay hindi lang basta nakakagulat, kundi nakakakilabot pa. Posibleng ipinatago niya ito bilang insurance kung dumating ang araw na siya naman ang isunod sa mga pinatahimik. At ngayon, habang siya ay unti-unting lumalantad, marami ang nagtatanong kung ano pa nga ba ang alam ng testigong ito. Ayon sa ilang impormasyon, hindi lang ito tungkol sa kung sino ang nag-utos. Maaaring mas malalim pa ang laman ng kanyang mga hawak. May posibilidad na alam niya ang buong sistema, mula sa mga taong nagbabantay sa mga sabonghero hanggang sa mismong proseso kung paano sila dinudukot, tinatanggal at itinatapon. Isa raw sa mga lugar na paulit-ulit niya na binabanggit ay ang Taal Lake, isang lugar na sa mata ng marami ay tahimik, pero ayon sa testigo, naging libingan na raw ng maraming boses. Boses ng mga sabongerong sapilitang kinuha, inalis sa pamilya at hindi na muling nakita. Ang mas matindi pa, may posibilidad na kasama rin sa mga ebidensya ang impormasyon kung paano pinaplano ang bawat galaw. May nagmo-monitor, may kumukuha ng target at may nagpapatupad ng utos, detalyado, organisado at marahas. Kaya't hindi nakakapagtaka na nang lumabas ang balita tungkol sa bagong testigo, agad itong pinag-usapan online. Nagtrending, maraming netizen ang hindi na makapaghintay at gusto na nilang marinig ang buong kwento. Marami na rin ang nagsusumamo at sinasabing, ipakita mo na ang mukha mo, ibulgar mo na ang totoo, at ituro mo na kung sino talaga ang may sala. Pagod na ang sambayanan. Ilang taon na rin ang lumipas pero wala pa ring malinaw na sagot sa pagkawala ng mga sabonghero. Paulit-ulit ang investigasyon pero palaging nauuwi sa wala. Ngayon, may bagong pag-asa kaya maaaring ang testigong ito ang susi para mabuksan ang pinto ng hustisya.
Pero sa gitna ng lahat ng ito, hindi rin ligtas ang testigong ito. Ayon kay Dondon, nagsimula na raw gumalaw ang mga tao mula sa kampo ng kanyang mga kalaban. Habang nananahimik siya, may mga kakaibang bagay na raw na nangyayari. Hanggang sa isang araw, may natanggap siyang bulaklak ng patay. Hindi ito basta biro kundi isa itong babala. At mula noon, alam niyang nagsisimula na ang pagbabanta sa buhay niya. Matapos makatanggap ng bulaklak ng patay, lalo lang tumibay ang desisyon ng testigo. Para sa kanya, malinaw na wala ng ligtas na lugar. Pero kung may dapat mang matakot sa mga nangyayari ngayon, hindi na siya. Mas dapat kabahan ang taong matagal nang itinuturong nasa likod ng lahat, si Atong Ang. Dahil kapag lumabas na ang hawak niyang ebidensya, baka hindi na sapat ang kahit gaano kalaking pera para makaligtas sa batas. Sa huli, kahit bilyonaryo ka pa, kung ang kahahantungan mo ay habang buhay na pagkakakulong, saan ka pa tatakbo? At kung totoo nga ang mga pinanghahawakan ng testigong ito, baka ito na ang dahilan para matalo sa wakas ang mga taong matagal nang nangingibabaw. Mga personalidad na akala mo'y hindi na pwedeng galawin, yung tipong parang Diyos kung umasta, na sanay bayaran ang pananahimik ng tao, tapalan ng pera ang hustisya at kontrolin ang galaw ng batas. Pero ngayon, hindi na ganon kadali. Sa isang matapang na pahayag mula sa Napolcom, sinabi ni attorney na hindi mabibili ang hustisya. Kahit ilang bilyon pa ang iharap ng mga nasa likod ng krimen, hindi raw ito kayang tibagin ang paninindigan para sa mga inosente. Dito mo mararamdaman na totoo ang kasabihan na may hangganan ang kapangyarihan at may katapusan ang panlilinlang. Sa panahong ito, habang lumalakas ang panawagan para sa katotohanan, mas lalo namang tumitindi ang kaba sa kampo nina Charlie. Tahimik sila sa media, pero ramdam ng publiko na may nangyayari. Yung dating mga kumpiyansang tao, ngayon ay nagbubura na ng mga file sa cellphone, lumalayo sa mga dating kausap, at abalang-abala sa paghahanda ng mga pahayag at nagbabaka sakaling makalusot pa sila. Pero alam ng marami, isang maling galaw lang nila ay pwede nang bumagsak ang lahat. Kaya ang paglitaw ng testigong ito ay hindi basta simpleng pangyayari. Isa itong pagbabago. Isang taong handang isugal hindi lang ang pangalan niya at kalayaan, kundi pati na rin ang mismong buhay niya para maibulgar ang buong sistema. Hindi ito kwento ng tapang lang dahil ito rin ay panawagan para sa katarungan. Kung totoo ang lahat ng hawak niya, baka ito na ang tuluyang babasag sa lihim ng iilang makapangyarihang tao. Baka ito na ang umpisa ng pagbagsak ng isang kahariang matagal nang nabubuhay sa pananakot at panlilinlang. Ngayon, nasa harap na natin ang tanong, siya na nga ba ang hinihintay ng bayan? Ang testigong ito na galing mismo sa panig ni Julie Patidongan, siya na kaya ang magiging daan para mabunyag ang lahat ng kasinungalingan?
O baka naman may mas malalim pa sa kwento? Pwedeng siya ay bahagi rin ng mas malawak na panlilinlang. Isang taong sinadyang lumabas para lituhin ang publiko. Isang huwad na testigo na ang tunay na layunin ay pagtakpan ang mas malaking plano. Ikaw na ang humusga. Ano ang palagay mo? Siya na ba ang susi sa katotohanan o isa lang sa mga kasangkot sa masalimuot na kasinungalingan? I-share mo ang opinion mo sa comments. Baka sa boses mo rin, may mabuo tayong sagot sa mga tanong na matagal nang wala pang kasagutan. Huwag rin kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.